RMN Network News.
Lalaki patay matapos tagain ng sariling pamangkin sa Cabatuan, Iloilo. Kasama natin sa balita si Idol Reynold Arca ng iFM Iloilo.
Patay ang isang 60 anyos na lalaki matapos tagain ng kanyang pamangkin sa barangay Inaca, Cabatuan, Iloilo. Kinilala ang biktima na si alias Ibing, walang asawa, habang ang suspect ay kinilalang si alias Boy Kanding, 40 anyos at binata, pamangkin ng biktima. Batay sa investigasyon ng pulisya, magkatabi lamang ang bahay ng dalawa at pareho silang nakainom nang mangyari ang insidente. Nagsimula umano ang pagtatalo dahil sa hindi pagkakaunawaan. Dagdag pa rito, parehong araw nangyari ang pagkamatay ng kapatid ng biktima na kumakailan lang din ay kinuha ng punerarya matapos mamatay dahil sa karamdaman. Ayon sa suspect, bago pa niya tagain ang kanyang tiyuhin, tinamaan daw siya nito sa ulo at mata gamit ang tirador. Ngunit wala namang nakitang palatandaan na natamaan siya. Lumala ang pagtatalo hanggang sa tagain ng suspect ang kanyang tiyuhin. Sa inisyal na investigasyon, nagtamo ng higit 20 sugat, partikular sa ulo at iba pang bahagi ng katawan ang biktima. Isinugod pa ito sa Ramon Tabiana Memorial District Hospital. Ngunit binawian din ng buhay matapos ang insidente. Tumakas pa ang suspect, ngunit nahuli rin ng mga opisyal ng barangay at mga residente. Natagpuan siyang nagtatago sa itaas ng isang puno. Natatakda namang magsampa ng kaso laban sa suspect ang pamilya ng biktima. Kasama mo sa DYIC iFM Iloilo, Idol Reynold Arca, TatakRMN.